Yun, yun, ay.
Stop, like an all-star. Like a
So, what's up mga ka-RJ Spider? What's up, what's up? Or what's up, what's up? Or wasak, wasak? <laughs> Andito naman tayo sa ating vlogs. At magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba guys. Sana'y magustuhan nyo ang ating palaban ngayon at sana'y magbigay ng magandang laban guys. So ito ngayon ang ating paglalaban guys. Abuhin na gagamba. Abuhin guys. Ito na sa wala. At ang makakalaban niya guys to. Dilaw. Dilaw guys. Malabo ata. Malabo yata. Pasensya na guys, medyo malabo ngayon kasi makulimlim <laughs> ang panahon. So ito guys, ang ating paglalabanin. Pili na lang kayo dito guys. So dito kayo sa wala o dito sa meron. Yan guys. Yan. Parehas lang yan guys, ang haba. So, game na natin sa magbigay ng magandang laban guys. So, mga ka-RG. So, enjoyin lang natin ang larong gagamba guys. So, game na natin to. Sana magbigay ng magandang laban mga ka-RG. Uy. Yun, yun, ay. Yun, tiga. Uy, nahulog. Nahulog yung bandang meron guys. Pero naghahanap o naghahanap. Uy, kumakagat ay. Kumakagat, aray, aray, kumakagat guys. So, sana yung magbigay pa ng magandang laban. So, 1-0 yung naka-score yung wala guys. So, ito. Ay. Ay. Okay. So, yun na. So, wala pang score yun guys. Kaya hindi nalaglag. Pero naka-score na to ha. Parang may tama to ah. Yung itong wala natin. Oops. So, yeah. Parang nag-aalangan na to ah. Yung bandang wala natin guys. So yan.
Ay. Oops. Yun. Ay, nalaglag. So, all one guys. Nakumatos din, oh. Mas malakas to. So, all one guys. All one. Mas malakas to ah. Mas malakas. Yung bandang wala guys. Uy. <laughs> Tumakbo yung bandang wala guys. Tumakbo. So, iyakyat na natin to. Papantikulog na. Yun. Ay, hindi niya makaya. Malakas yung nasa bandang meron. Wala na. Kumapal ng sapot ng bandang wala. So, 2-1 ang score. Dalawang laglag ito. Isang laglag yung nasa meron guys. Uy. Wala na. So, bigyan pa natin ng isang pagkakataon. Ay, malakas to. So, meron wins tayo guys. Meron wins. So, panalo na itong nasa meron guys. Pero bigyan pa natin ng isang pagkakataon. Baka lalaban pa itong bandang wala guys. Try pa natin ng isa. Uy. Pero panalo na yung nasa meron natin guys ha. Okay. Wala na. Pagpapakihulog na talaga. Uy. <laughs> Tumakbo yung nasa wala. Pero mas malakas kaysa dito. So, ito na lang guys. Wins yung meron natin. So, abangan nyo ang ating palaban ng gagamba guys. Mga ka-RJ. Sana'y Sana magustuhan nyo ang ating laro ngayon, guys. Abangan nyo ang lahat ng aking mga gagamba, guys. Ito, paglalabanan natin to, guys. Yan. Yan. Magkakatabi maglalaban yan, guys. Yung mga magkakatabi. Yan. Walo yan. Ang ito, ito maglalaban, ito, ito maglalaban, ito, ito maglalaban, at ito, ito maglalaban. Maglalaban to, guys, ito, at saka ito. Ito, at saka ito. Ito, at saka ito, guys. Ito, at saka ito. So, abangan nyo, guys. Yan. Yan. Maglalaban. Yan. So, abang-abang lang, mga ka-RJ Spider. Sana ay nagustuhan nyo ang ating laro ngayon ng gagamba. So, paki-click, share, share, comment, like, at saka paki-click na rin yung bell button, guys. So, hanggang dito na lang, mga ka-RJ Spider. Peace out. God bless all.